RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. www.rentpackage.com.
Kumusta sa lahat, ako si Pac. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng salansanan o istante. Mga kagamitan at materyales: tabla, martilyo, spirit level, wood screws, hammer drill, wall plug screws, rechargeable electric drill, bracket. Bago tayo magsimula, hayaan nyo akong ipakilala sa inyo ang mga kagamitang kailangan natin ngayon. Ito ay isa rechargeable na dukuryenteng barina. Ito ay isang martilyong barina. Ito ay isang wall plug screw, pangunahing ginagamit para sa mga pader. Ito ay isang kahoy na tornilyo, pangunahing ginagamit para sa kahoy boards. Dahil nakilala niyo na ang mga kagamitan, simulan na natin. Una, pumili ng isang lugar para sa iyong istante. Pagkatapos ay tiyaking paalang ito sa isang antas ng level. Kung ang ibabaw ay antas ta, ang bubble ay nakasentro dito. Pagkatapos, gamitin ang martilyong barina para batasin ang isang takdang bahagi para sa istante. Kapag nagbabarina ng butas, panatilihing matuwid ang barina. Ilagay ang mga tornilyo sa mga butas ng bracket, pagkatapos ay ilagay ang plug sa dingding o wall plug dito. Ayusin ito sa pader pagkatapos ay imartilyo. Ulitin ang ginawa para sa itaas na butas. Tapos na ang bracket sa pader. Kunin ang tornilyong pangkahoy. Maaari mong gamitin ang isang destornillador o isang rechargeable na dukuryenteng barina. Sa wakas, i-drive ang mga tornilyo sa tabla. Tapos na. Yan lamang para sa araw na ito.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.